Hi mga amore, magandang araw. Gusto ko lang i-share yung nakita kong bagong way ng pag-submit ng medical assistance request or ng social assistance request via online. Dati kasi nakapag-try na kami mag-submit ng request pero, uh, using email. Nag-email kami sa offices of the senators tulad nitong isang, uh, example email na to na nasend namin to, uh, to the office of Senator Lito Lapid, and nakakatuwa kasi nagre-reply talaga sila. Ito yung isa sa mga reply na tanggap namin from the office of Senator Lito Lapid. Ito naman from the office of Senator Pia Cayetano, and nag-provide sila ng mga G L codes. Actually, marami pa nag-reply nun eh, and nakatulong talaga para ma-reduce yung hospital bill ng friend namin. Ngayon, ipapakita ko kung paano mag-submit ng request using our mobile phones or laptop po. Unahin natin yung sa mobile phone. Ayan, click po natin sa mga phone natin yung, uh, Google Chrome browser. Tapos, sa search field po, uh, i-type lang po natin yung assist dot senate dot gov dot p h. Ayan, mariredirect na po tayo sa website po ng Senate Assist. Makikita po natin dyan yung mga buttons for medical assistance, social assistance, and yung request tracker. Yung medical assistance coverage po, uh, makikita natin dyan ay hospital bill, laboratory, diagnostic procedure, medicines, dialysis, chemotherapy, operation, or surgery. Sa social assistance naman po ay for education, legal, burial, balik probinsya, transportation, hospital, private hospitals, um, and other non-medical related assistance. Yung request tracker button naman po, uh, ginagamit to para ma-monitor po natin yung status ng mga request natin. Um, after po kasi natin mag-submit ng request, mag-generate po ang system ng reference code. Yun po yung input natin sa request tracker para ma-monitor natin yung status po ng mga request natin. And then, sa ilalim po ng website nila, makikita po natin yung mga frequently asked questions. Pwede po tayong mag-refer po dito para guided tayo ng mga kailangan natin gawin, malaman, and yung mga information and supporting documents na need natin i-prepare in order to process po yung mga request po natin. Ayan, try po natin, um, yung sa medical assistance. Click po natin yung medical assistance button.
May magpa-pop up po dyan na yan, paunawa na ang Senate Assist ay libre po. And kung nakatanggap na ng assistance, maaari muling humingi ng medical assistance pagkalipas ng tatlong buwan mula sa araw kung kailan nakatanggap ng guarantee letter. Ayan, sa email address field, type po natin yung active email address po natin ha, kasi kailangan active po para sigurado ma-receive natin yung mga updates or follow-up, uh, nila sa atin. Tapos sa hospital field, may drop-down list po ng mga D O H hospitals. Select po natin kung saan po naka-confine yung patient po natin or kung saan po yung mga doktor po nila. Tapos select po natin yung Senate of the Philippines. Fill out po natin yung patient details, first name, middle name, and last name. Then, fill out po natin ang date of birth. Click nyo po yung year sa, uh, upper left corner po ng box na yan para ma-redirect po kayo sa, uh, selection ng year. And then, may arrows po dyan for the selection of month and day. Tapos, mag-auto-calculate naman po yung age po ng patient. And then, input po natin yung mga cellphone numbers po natin. Mas maganda po if dalawa, um, cellphone number, dalawang cellphone numbers po yung malagay po natin para siguradong ma-receive talaga natin yung mga updates, mga text messages po nila sa atin. And then, yung kasarian, fill out po natin yung address details, house number, and street name. Tapos, select po tayo sa drop-down ng province, N C R, and then City of, um, San Juan. Tapos sa barangay, uh, sabihin natin Addition Hills. Ayan. And then yung monthly income ng household po ng ating pasyente. Tapos yung representative name po. And then sa diagnosis drop-down list, yan, pili po tayo. In case na hindi po nakalist, pwede nyo pong, uh, piliin yung other sa pinakadulo ng drop-down list. Tapos ilagay nyo lang po sa, uh, enter other diagnosis field kung ano po yung specific diagnosis ng pasyente po natin. Pero usually po, nasa drop-down list naman po halos lahat ng mga, um, diagnosis. Ayan, example, cancer po.
Tapos, i-check off po natin yung mga assistance na kailangan po na, or nire-require. Ayan. Sabihin natin hospital bills, medicines, operation, surgery. Kung hindi rin po nakalista doon yung assistance, pwede nyo rin po piliin yung other. Then, ilagay nyo lang po sa enter other assistance. Yan. Ito naman po, yan yung nag-provide ng tool ang form ng Senate Assist in case naman po na multiple pages po yung mga requirements nyo. For example, yung mga statement of account, mga hospital bills, usually kasi napakaraming pages po niyan. So ito po, parang merger po siya ng file para kapag in-upload nyo po yung file doon sa bandang ibaba ng form is single file na lang po siya. Ganun, parang converter lang po siya. Tapos ito, um, for example, pers- uh, personal letter to the senator, ayan. I-attach po natin. Click nyo lang po yung choose file, and then piliin nyo lang po yung, um, corresponding document to attach. Yan. Ito po yung mga sample personal letter. And then, sunod naman po natin yung clinical abstract or medical certificate. Yan. Mahihingi nyo po ito sa hospital po or sa, uh, clinic ng pasyente. Yan, ito po yung sample na clinical abstract. And then, next po natin yung hospital bill or treatment protocol. Yan, doon nyo rin po yan makukuha sa hospital ng atin pong pasyente. Yan, ito po yung sample ng hospital bill. And then, yung barangay Certificate of Indigency. Yan, makukuha nyo po yan sa inyo pong barangay. Yan. Yan, yan po yung sample rin po ng Certificate of Indigency. And then, yung last po is yung patient I D or yung I D ng authorized representative. Tapos, sa bandang babang portion po ng form, naka-default naman naka-check itong dalawang, uh, parang kinukuha nilang confirmation from us na yung mga supporting documents and information na pinrovide natin sa kanila ay totoo at tama. And ina-allow natin sila na i-kolekta yung mga information natin or ng pasyente para ma-process yung request. Um, sa mga supporting documents po, pwede pong pictures, uh, or P D F file.
Basta siguraduhin po natin na malinaw yung mga supporting documents po natin para mabasa siya ng mabuti nung magre-review at hindi na mapending yung request natin kasi mag, um, follow up sila sa atin na ipasa ulit yung mga supporting documents. Kailangan po kasi yung malinaw at nababasa. Tapos yun, click po natin yung agree and submit. Now, proceed naman po tayo sa pag, um, submit ng request using our laptops.
Sa inyong smartphone o computer, i-type ang assist dot senate dot gov dot p h. Piliin ang tulong na kailangan, medical assistance or social assistance, at i-fill out ang form. Sakop ng medical assistance ang tulong para sa hospital bills, gamot, laboratory at mga procedures para sa mga pasyente ng D O H hospitals. Sa social assistance naman papasok ang request for education, legal, burial, transportation at iba pang non-medical assistance. Sa form, i-upload ang mga required document na sumusuporta sa iyong request. Siguruhin lang ng information at kopya ng mga dokumento na inyong nilagay ay tama, malinaw, valid at kompleto para maproseso ang inyong request. I-click ang Agree and Submit to submit your request. Makaka-receive din ng mga text message to keep you updated. Tandaan ang reference number nyo dahil sa Senate Assist maaari nang i-check ang status ng inyong request. Sa Senate Assist Request Tracker, i-type ang inyong reference number, apelyido, birth date, and click Search. Ang Senate Assist ay isa lamang sa mga hakbang para mapabilis gawing abot kamay ang serbisyo ng ating Senado. Para sa karagdagang kaalaman, bisitahin ang official website at social media pages ng Senate of the Philippines, Senate Public Assistance Office, at Senate Spouses Foundation Link.